Guys, uh, magandang tanghali po. At uh, yun nga ay uh, pauwi na po kami. Uh, tapos na naman yung uh, trabaho na uh, D six guys, no. Ito po yung uh, kahabaan guys ng uh, ano ito, uh, Bernabe sa dulo nito. At uh, ito nga ay uh, tagos nito ay uh, uh, tawag pa dito, uh, Pasolo guys, no. At uh, Mamburi Patuda yung uh, bumibiyahe po dito, no. Magandang uh, tanghali guys. Ano, nakapag uh, trabaho na po tayo at uh, hindi natin uh, uh, pinakita, no. Uh, may dalawa tayong uh, kukuhanan guys. Dalawang kambing. Ayan guys, oh. Ame. <laughs> Ayan. Tumawid sila guys, no. Ayan. Pagala-gala lang sila dito guys. So ayan. At uh, ganda na nga kalsada guys, no. Pero saan, saan kayo umuwi yan pre? Sa may ano? Sa may ring ah, Kamido.
Kamedo?
Um, sabay-sabay ba tayo? Pang-anim na araw na rin.
Oo.
Bisitahin mo sa YouTube channel ko, Dong Vlog.
Ano, ano?
Vlogger ako, Dong Vlogs.
Dong Vlog?
Oo, makikita ka yan dito. Oh. <laughs> Oh, pinindot mo ah. <laughs> Kamido, dalandanan pa ba yon?
Hindi. Ito, ano?
Dito lang sa may traffic.
Pasolo, no? Pero address mo sa ano?
Doon sa dati.
Sa Dalandanan?
O, yung dati kong, yung dati tinitira ko dyan.
Saan ka nakatira banda dyan?
Yung sa tawid Jasol.
Ah, ah, may Dasol lang.
Di ba dati yung trabaho ko dyan?
Lapit. Lapit lang pala.
May trabaho dati dun eh.
Sa Jasol?
Kay tabi, kay Tampeng ko. Di ba Jasol, sa Tampeng ko, eh, maraming truck na doon.
Ah, nagbawas ba ng tao yun? Hindi naman.
Hindi, amain ko may-ari nun eh.
Oo.
Hindi na kami nag-ano, nag uh, hindi, sa side ng babae yun, sa side kami ng lalaki.
Yung batang mataba doon, ano mo yung pamangkin? Ah,
Sa side ng babae, yung magtaba na yun. Sa side ng lalaki, sa amin, kami.
taba. Taba nung bata. Bata pa, taba.
Sa side nung, ano, nung lalaki, sa amin, mga taga, taga Mindoro. Sa side ng babae, mga taga Gapan.
Nueva Ecija, no?
Oo.
Uh, kakangawit, guys. Wow. At uh, ito na nga guys yung uh, papuntang uh, Pasulo.
Hindi mo din yung motor mo, parang hindi na pa, medyo malayo-layo to.
Hmm, ayos na.
Ay, diyan, sa peloto ka na dadaan.
Pelot to kami. Lapit lang yan. Exercise.
Dito lang ako eh, yung tabi namin eh.
Ah. Uh, so ayan guys, at uh, araw-araw naglalakad, no, para naman ano, ma-exercise tayo. Apat na oras na nag-work sa tupad. Ayan. At uh, ito ay uh, tapos na naman, no. Alas dose na.
Nagsisipilyo na.
Bibilihan na sila guys dito ng uh, pang-ulam, no. At uh, dito ay uh, may uh, pritong manok. Ayan.
Ay, mga pagkain guys.
Oh, ayun, sabay na kayo dyan. No.
May libre sakay doon guys. Hindi na tayo sumakay para ayan. Lakad-lakad. Sa kalsada guys oh. Ito guys ay uh, nasasakupan na ng uh, Barangay Pasolo. Doon na sila guys oh, diba? So nandito na tayo guys sa may uh, Barangay Pasolo, no. At uh, tayo nga po ay uh, naglalakad-lakad lang, no. Pauwi. Galing po tayo sa may ano, San Simon. At uh, doon po tayo nag ano, nagtrabaho. Ayan. Pang-anim na araw na. So uh, naka D six na po tayo at uh, mayroon pa po tayong apat na araw na tatrabahuhin. At uh, dito nga ito guys yung ano, Amazon. Ayan. Pabrika ng Amazon.
Panibagong araw, panibagong vlog po tayo, no? So yan. Lakad lang tayo. So hey guys, at uh, makisabay ako kay uh, kaibigan nga Joel, no? Yan. Uh, ayan, dito na po tayo. Ay, sa kayo. Oh. Dito ka na, Peo. Dito ka na. Sige na, malapit na rin ko. Salamat ha. Ayan na lang, oh. Ayan guys, no. At uh, maglakad-lakad tayo. Dito na po tayo guys sa may ano, dalan-dalan, ano, Esteban Kaliwa, no. So pakita ko sa inyo guys ang uh, napakagandang uh, ano dito, ginawang uh, building at uh, ngayon ay ayos na. Mayroon ng ano ito guys, mayroon ng uh, uh, uupa dito, no. At uh, ito nga ay uh, malaking uh, project dito. Ito ay uh, kumbaga sa ano guys, uh, malaking uh, negosyo ang uh, mga ilalagay dito, no. Ayan, at uh, papakita ko sa inyo guys, no. Ayan. So ayan, uh, maganda na nga po ang daan dito sa amin. So ayan guys, oh, napakaraming space na pwedeng uh, upahan. Ayan, at ayan guys, oh. Pababa pa lang yan guys, hanggang doon sa pataas guys, oh. Ayun, uh, pababa, no. Ayan, ah, ganda, napakaluwag nito guys, no. Ayan. Siguro marahil ay uh, magaganda ang uh, ilalagay dito na ano. Okay guys. So paano guys, uh, malapit na po ako sa bahay namin. Hanggang dito na lang ang uh, vlog na to. Ayan guys, oh. Uh, Mikoy Hardware, no. Ayan. Ayan po, Mikoy Hardware. Ah, bye bye na po. Ayan.